Iniisip ni Kang Taesan kung saan na siya at ang multo na padpad. Madilim na madilim ang lugar na ito kaya't napaiisip siya kung ganito ba ang pakiramdam kapag nasa kalawakan ka. Nanginginig naman sa takot ang multo. Hindi siya makapaniwala na ginawa ito ng isang deity dahil nakasisiguro siya na ang ganitong klaseng imbitasyon ay impossible. Kaya naman napapatanong siya kung paano ito nangyari. Unang beses makita ni Kang Taesan ang multo na matakot ng ganito. Ngayon lang niya ito nakitang tila nawawala na sa sarili. Nagpatuloy ng maglakad si Kang hanggang sa marating niya ang isang gusali. Ang disenyo nito ay tila gusali galing sa lumang Greece. Nagpatuloy na sa paglalakad paloob si Kang. Inaawat naman siya ng multo at sinasabi nito na hindi siya dapat basta-bastang pumapasok na lang. Sinabi naman ni Kang na ang deity ang nag-imbita sa kanya dito at nais niyang makita ang itsura nito o makausap man lang ito. Ang Endless Corridors ay mga pasilyong tila walang katapusan sa haba. Habang naglalakad ka, pakiramdam mo ay hindi mo naaabot ang dulo nito. Maaari itong magdulot ng pakiramdam ng pagkaligaw o pagkaubos ng pag-asa. Ang mga hiyas ay nakakalat ng kasing ganda ng isang hardin ng mga bulaklak. Ang kanilang mga kulay at kislap ay tila mga bulaklak na namumulaklak. Parang isang obra maestra ng kalikasan, lumilikha sila ng isang kahangahangang tanawin. Ang kisame ay napakataas na tila walang katapusan. Habang tumitingala ka parang hindi mo maabot ang dulo nito. Para itong umaabot sa kalangitan, nagbibigay ng pakiramdam ng kaluwagan at walang hangganan. Sa gitna ng templong ito, may isang bagay na tila mahirap paniwalaan na tunay na nabubuhay dito sa mundo. Ang kanyang kagandahan at misteryo ay nakakamangha, parang galing sa ibang dimensyon. Ang mga taong makakakita sa kanya ay siguradong mamamangha at hindi makakapaniwala. Ang kanyang presensya ay nagdadala ng pakiramdam ng pagkamangha at paggalang. Tunay na ito'y isang kamanghamanghang bagay na nagbibigay ng kakaibang karanasan sa sinumang makakakita sa kanya. Ngayon ay nasa harapan na ni Kang si Maria, ang Goddess of Choice. Si Maria, ang diyosa ng pagpili, ay kilala sa kanyang kakayahang gabayan ang mga nilalang sa tamang desisyon. Siya ang nagbibigay ng liwanag at karunungan sa bawat pagpili, kaya't siya'y sinasamba at pinapanalanginan. Ang kanyang presensya ay nagbibigay ng katiyakan at kapayapaan sa mga taong humaharap sa mahahalagang desisyon ng kanilang buhay. Nagagalak si Maria na makita si Kang Taesan. Ang kanilang pagkikita ay nagdulot ng tuwa at saya sa kanya. Hindi niya mapigil ang ngumiti habang nilalapitan siya ni Kang Taesan. Sinubukan niyang atakihin ang mentalidad ni Kang. Gumamit siya ng iba't ibang estratehiya upang guluhin ang isip nito. Gayunpaman, nanatiling matatag si Kang sa kabila ng kanyang mga pagsubok.
Napansin ni Kang na nahihirapan ang multo kumpara sa kanya na nakayanan ang ginawa ni Maria. Kaya't sinita niya ang deity ngunit nanatiling may galang. Tinanong niya ito kung bakit niya ginaganoon ang kanyang mga bisita. Gusto niyang malaman ang rason at intensyon sa likod ng ganoong pag-uugali. Sa pamamagitan ng pagtatanong ng may paggalang, ipinakita ni Kang ang kanyang interes na maunawaan ang sitwasyon. Itinigil na ni Maria ang kanyang ginagawa at nagpasalamat naman ang multo sa kanyang kabaitan at habag. Kinamusta naman ni Maria ang multo. Naalala niya pa ang masamang nangyari nung una nilang pagkikita. Nang maalala naman ito ng multo ay nanlumo siya. Ano kayang madilim na karanasan ang sinapit niya sa kamay ni Maria noon? Si Maria, ang diyosa ng pagpili, ay kilala sa kanyang kapangyarihang magbigay ng pangalawang pagkakataon. Bilang diyosa na nagpapataw ng isa pang pagpipilian sa mga mortal na gumawa ng maling desisyon. Siya ay nagbibigay ng pagkakataon upang itama ang kanilang mga kamalian. Sa kabila ng kanilang pangit na mga desisyon sa buhay, naniniwala siya na nararapat silang magkaroon ng pagkakataon para sa pagbabago at matuwid ng landas. Winelcome na sila ni Maria sa kanyang templo. Kakaibang lakas ang nararamdaman ni Kang. Alam niyang iba ito sa mga naramdaman niya dati pa. Pang-ibang dimensyon talaga ang lakas na ito. Kaya naman hindi niya lubos maisip na merong daan o libong nilalang na may ganitong lakas. Magalang na humingi ng permisong magtanong ang multo kay Maria. Pinayagan naman siya nito at sinabing wag na siyang matakot at patay naman na siya. Tinanong ng multo na sa pagkakaalam niya ay hindi pwedeng maimbitahan ng mga deity ang kagaya nila ni Kang na isang mortal. Lalo na sa kanilang mismong templo pa. Sinabi naman ni Maria na silang mga mortal ay hindi kakayanin ang presensya ng mga deity, gayunpaman ang problemang ito ay kaya nilang solusyonin. Ang pinakatotoong rason kung bakit hindi sila pinapatawag ng mga deity ay dahil hindi sila karapat-dapat. Ito ay simpleng dahilan lamang na mahirap para sa iba na tanggapin. Direkta namang tinanong ni Kang na bakit siya pinatawag ni Maria. Nais niyang malaman kung meron ba siyang halaga kaya siya interesado sa kanya. Nagulat naman ang multo sa mapangahas na tanong na ito ng atong bida. Sinagot naman kaagad ito ng Goddess of Choice. Sinabi niya na may halaga si Kang para sa kanya at nais niya itong makita ng personal. Kakaunti lang ang tumatanggap sa kanyang hamon o trials at lalong konti naman ang napagtatagumpayan ito. Pero wala ni isa ang kinaya ang kanyang enhanced trial gaya ng ginawa ni Kang. Sumingit naman ang isa pang katanungan si Kang. Tinanong niya si Maria kung anong gagawin nito kung sinubukang dayain o lokohin ni Kang ang mga choices na ibinigay sa kanya. Sinabi ni Maria kay Kang na kung hindi siya naging tapat sa kanyang pagsubok ay hindi niya ito magugustuhan. Kung nagkulang ka sa katapatan sa panahon ng iyong pagsubok, dagdag niya, hindi sana magiging magaan ang loob ko sa iyo ngayon. Inihambing niya ito sa isa pang nilalang na katabi ni Kang, na hindi naging tapat at ngayoy nagdurusa sa resulta ng kanyang mga aksyon.
Nanginginig naman sa takot ang multo nang marinig niya ito. Tanda niya ang kalokohang ginawa niya. Hinawakan niya si Kang na para bang nagpapakita ng pagkalinga kasabay ng pagbabanta. Tinanong niya itong muli kung ayaw ba niya talagang maging disipolo niya. Sinabi niya na kung tatanggapin ito ni Kang ay ang lahat ng kanyang nanaisin ay matutupad. At kung siya ay magiging representative nito ay siguradong mapagtatagumpayan niya ang lahat ng pagsubok sa labyrinth. Sinabi niya rin na walang mangangahas na labanan siya sa oras na maging disciple na siya. Humingi naman ng tawad si Kang at muling ni-reject ang offer ng goddess sa kanya. Iginalang naman ni Maria ang naging desisyon ng ating bida. Sinabi rin niya na hindi rin pangit ang pinili niyang landas. Muling nagtanong si Kang sa Goddess of Choice. Tinanong niya rito kung gaano siya kakilala ng mga deity. Nangiti lang si Maria nang marinig ito mula kay Kang Taesan. Sinabi niya rito na alam nilang hindi ito ang unang buhay niya o unang beses makapasok sa labyrinth. Alam din nilang ginamit ni Kang noon ang item na nagmula sa suka ng isang ahas. Ang tinutukoy niya rito ay yung Ouroboros Bezoar na ginamit ni Kang para bumalik siya sa nakaraan. Naaawa si Maria kay Kang dahil nahulog ito sa isang patibong kaya't napunta ito sa maling lugar. Iniisip naman ni Kang kung paano siya napatibong. Pinaliwanag naman ni Maria kay Kang na isa itong malaking patibong dahil imbis na nagpapahinga na siya sa kabilang buhay ay nandirito na naman siya para muling parusahan ang kanyang sarili. Hindi siya maintindihan ng ating bida, pero alam niyang marami itong nalalaman kaya't nais niya pang patuloy na magtanong dito. Pero inawat na siya ni Maria. Sinabi ni Maria na ang mga ganitong usapin ay kakulangan nila kaya't hindi niya ito pwedeng ikwento kay Kang ng libre. Sinabi niya na kung gusto niya maging apostle niya ay magagawa niyang ikwento ang mga ito sa kanya. Bigla namang nagkaroon ng malaking biyak sa kaninang tila walang hanggan na kisame. Sinabi ni Maria kay Kang na mukhang hindi pa ito ang oras niya. Pinayuhan niya itong magpalakas pa kung nais niyang malaman ang mga nais niya. Pinapababa na niya ang dalawang mortal. Ito na ang hangganan ng kanilang pagkikita dahil may isang deity na pasaway ang bigla na lang pumunta dito. Sa isang pitik lang ng daliri ni Maria ay nilamon na ng sahig sina Kang at ang multo. Muli na silang nalipat sa ibang dimensyon. Sa kanila namang pag-alis ay nakita nila ang isa pang deity na galit na galit kay Maria. Hindi siya makapaniwala na naunahan siya ng Goddess of Choice. Tila nalaglag naman sa kisame ng labyrinth sina Kang. Hindi nila maunawaan ang mga nangyari dahil sa bilis nito. Pero laking pasalamat nila at hindi sila inabutan ng kung sino mang dumating na iyon. Ngayon ay may bagong realisasyon si Kang. Simula nung una ay pagpapataas lang ng stats niya ang nasa isipan niya. Mas mataas kina Liteon o mas mataas pa sa ibang NPC gaya ni na Ainzar. Nung una ay ito lang ang goal niya pero nang maramdaman niya ang presensya ng isang deity ay nagbago na ang isip niya. Kung ang ibang modes ng labyrinth ay peke, ibig sabihin nito ay makukuha niya ang lahat ng nanaisin niya sa lugar na ito na tinatawag na tunay na labyrinth.
At kung magagawa niya iyon ay nais niyang malaman kung makakapalag na siya sa mga deities.